25.
40.
Pag ito yung binili, pag binili mo siya separately, aabot ng 120.75
Wala yung audio mo ah.
Yeah.
pag individual.
Wala.
Pero kulang pa yan, Yusek.
Yan mo, higpitan mo mabuti.
Ano? Kasi wala pang giniling, wala pa, may kulang pa dyan sing
Higpitan mo.
Oo, eh, hindi, at ano naman,
hotdog
Ayan, okay na.
actually dapat, di ba, kung magluluto, meron ka namang bawang, sibuyas at mantika na, hindi mo na dadagdagan bilhin.
sa bahay. Oo.
Pero kung bibilin pa rin siguro mga 50 to 60 pesos.
Plus.
Sibuyas, bawang, mantika, tapos yung karne na ilalagay mo, papaminta, asin, kasama na yun.
Yeah. Okay. So anong ibig sabihin? Kasya talaga yung 500 sa...
Okay.
Eh, kaso naman talaga, nakikita naman natin sa supermarket, di ba?
Oo.
Yung presyo, pag kinompute mo sila, talagang papasok sa 500. Depende na lang sa choices nila ng brands, di ba? Kung gusto nila, ayaw nila ng bundle, talagang mas mahal ang lalabas.
Yeah.